Pumalo na po sa limampu't lima ang patay sa landslide sa Maco, Davao de Oro. Pero hindi na po muna nagbigay ng tala o ng datos sa mga nawawala ang lokal na pamahalaan habang pahirap po ng pahirap ang posibilidad na makakukay pa sila o makakuha pa ng mga buhay mula sa guho. Live mula sa Nabunturan, Davao de Oro, magbabalita si Mon Gualvez. Mon, kamusta ang sitwasyon dyan?
Jovi, hanggang nitong weekend talagang maingat ang ginagawang paghukay ng mga authorities, ng mga rescuers doon sa guho na nangyari nga sa bayan ng Maco dito sa probinsya ng Davao de Oro. Umaasa pa rin kasi sila na meron pa nga ring makakaligtas mula sa nangyaring landslide. Pero ngayong araw, inirekomenda na ang pagpapatupad ng search and retrieval operations kung saan mga bulldozer na ang papasok sa mismong landslide area para mas mabilis na makita kung may mga katawan pa nga na nai- naipit doon sa naturang guho dito sa area.
Umaga ng Sabado, bigla na namang gumuho sa bahagi ng bundok kung saan nauna nang nagka-landslide sa Maco, Davao de Oro. Malakas ang dagundong habang dumadaos-dos pababa ang lupa. Sinundan pa yan ng intensity three na lindol mula sa magnitude five point nine na pagyanig sa Agusan del Sur. Tiyempo pang pasulpot-sulpot din ng ulan.
Nag-evac yung ating mga rescuers, uh, pumunta sa safer grounds.
Mano-mano pa rin ang paghuhukay. Kasama si Apa, ang mixed breed Aspin at Golden Retriever ng Philippine Coast Guard. Tatlong bangkay at isang bahagi ng katawan kaagad ang nakita sa tulong ni Apa. Siya rin ang nakaamoy sa tatlong taong gulang na babaeng himalang na buhay mula sa guho. Sa muling pagpanik namin sa Ground Zero, sunod-sunod ang mga nakuhang bangkay.
Aabot sa anim na pung bahay ang sinasabing natabunan sa bahaging ito ng Barangay Masara. Dito halos nakakakuha ng maraming katawan ng tao. Masangsang na rin yung amoy sa paligid dahil halos nasa decomposition stage na yung mga nakukuhang labi.
Diretso ang mga bangkay sa Incident Command Post para masuri ang pagkakakilanlan. Sa labas, nakaabang ang mga kaanak, kabilang na si Christina na halos isang linggo ng pabalik-balik para sa mister.
Sana buhay pa siya. Sana wag tigilan hangga't di mahu- hindi mahuhukay ang lahat ng nandyan.
Paulan-ulan pa rin kahapon pero hindi na nila inihinto ang paghahanap. Kasama na rin ng mga rescuers sa Ground Zero ang mga tauhan ng Mines and Geosciences Bureau para i-assess ang kondisyon sa lugar. Dito, kinumpirma nilang hindi konektado sa pagmimina ang landslide. Pero hindi na raw talaga dapat tinatayuan ng bahay ang lugar dahil bukod sa dalawang beses nang nagka-landslide dito noon, gawa lang pala sa pyroclastic materials ng aktibong bulkan na Lake Leonard Niasef ang mga lupa at batong bumubuo sa bundok.
Uh, madaling ma, ma uh, buhaghag, no? Madali po siyang mawe-weather, lalo na pag umuulan po.
Tiyempo pa nitong Enero lamang, umabot na agad sa eight hundred eighty-six point five millimeters ang ulang bumuhos o halos anim na beses na sa normal. Depensa naman ni Cap, malayo naman kasi mula sa paanan ng bundok ang mga natayuang bahay matapos ang two thousand eight landslide.
Hanggang sa time ko, wala na talagang bahay dyan. Hanggang dit, ang dito, barangay hall at saka yung health center. So hindi ko ini-expect kasi siguro mga anim na, ano yan, coconut tree, bago yung bahay ko.
Pinapaspasan ngayon ng M G B ang pagtukoy kung saan pa ba talaga pwedeng lumikas ang mga residente sa lugar. Kahapon, nagpaabot na rin ng tulong sina Senator Bato de la Rosa at D S W D Secretary Rex Gatchalian. Si Senator Bato, handa raw paimbestiga sa Senado lalo ang pagpapalikas sa mga taga-barangay Masara.
Kahit na alam natin na danger zone yan, since naka-establish na diyan ng pamamahay, babalik na naman dahil nga nandun lang kanilang kabuhayan. Let's uh, dig deeper, no? Paano pa, ano pang dapat natin gawin ito?
Jovi, sa ngayon nakatakdang magsagawa ng aerial inspection ng mga authorities para nga makita kung saan pa ba pwedeng lumipat ang mga sapilitang inilikas ng mga residente, lalo't kailangan na rin kasi silang mag- mag-vacate, no, dito sa mga pinuntahan nilang mga schools na nagsilbi nilang evacuation center, lalo't kailangan din mag-operate naman daw nitong mga paaralan para hindi naman noon siya may umaantala ang klase ng mga bata. Jovi.
Mon, given na uh, meron nga nangyaring bagong guho ah, noong weekend ano, na na-cover ng iyong team, tapos sinabi kanina nung isang opisyal na interview mo ay ah, meron pang ah, ah, parang buhaghag na ano, no, na dating yung ah, kalupaan dyan. Ah, tapos nakita ko sa report mo mismo na meron ngang ah, mga ah, asawa na naghihintay. Saan mismo yung labas na sinasabi mo? Wala naman sila sa danger zone, right? Nandun naman sila sa safe area kung saan naghahantay ng update?
Oo. Tama, tama, Jovi. O, para mas malinaw lang din sa mga tao, no? Yung area kung saan yung incident command post, doon nagpupunta ang mga kaanak ng mga naghahanap nga ng kanilang mga mahal sa buhay na nawawala pa rin hanggang ngayon. Itong incident command post, mga kapatid, Jovi, eh, nasa three kilometers to four kilometers away mula doon sa Barangay Masara. Malayo-layo ito, no? Kaya naman talagang safe na kung tutusin doon sa area. Yung dalawang barangay after Barangay Masara, no, yung Barangay Mainit sa Tagbayos, ito yung mga inilikas na rin kasama nga ng mga residente ng Barangay Masara para nga hindi na sila madamay kung sakasakali man magkaroon pa ng patuloy na pagguho ng lupa mula dito sa pinangyarihan nga ng landslide sa Barangay Masara. Ito kasi yung mga maapektuhan eh. Nagkaroon din, nung time na nagkaroon ng landslide, nagkaroon din ng pag-apaw ng ilog or humanap ng ibang daan yung tubig. Kaya yung mga bato, tipak ng bato, eh dumaan na doon sa pinaka daanan ng mga bahay ng Barangay Mainit. Kaya naman yun, delikado rin yun. Kasi nga yung tubig na nanggagaling sa ilog, eh humahanap ng ibang way para maka, makaalis o makadaan. Kaya again, the three barangays kinailangan ilikas, more than two thousand individuals itong mga binabanggit natin na lumikas, Jovi, na sa ngayon eh, nananatili naman doon sa evacuation centers sa kabilang bayan na, which is more more na mas malayo, no, sa, sa mismong ground zero. So yung mga residente, bumabalik sila hanggang doon lang sa incident command post. After that, hindi na sila pwedeng pumasok, papas-, papaloob pa doon sa tatlong barangay bago makarating sa landslide area.
Mm. So that's good to know, ano, para sila iligtas. Ah, maski yung mga senador na nandun sa report mo kanina ay ah, gustong ah, malaman kung saan lilipat kung sakasakali. Pero sa mga pag-uusap natin ah, before the weekend, alam natin na meron na rin talaga namang ah, assigned na lugar para sa kanila, kaya lang nagbalikan sila dyan. So doon ba babalik na finally yung mga ah, kababayan natin na displaced o hindi pa nila gustong bumalik doon sa talagang dapat ay safer area?
Ang si- Oo, ang sinasabi kasi, Jovi, well, the reason why they are there, kahit hindi na talaga pwede, eh dahil nga doon sa ah, concept or premise na malapit sa kanila pinagtatrabahuhan.
Mm.
Pero dahil nga danger zone dito, hindi talaga pwede.
Yeah.
So ang sinasabi, maghahanap ngayon ah, within Barangay Masara na medyo flat area, malayo sa bundok at masasabing safe according or madidetermine ng Mines and Geosciences Bureau. Sila ang hahanap din ngayon katuwang ng lokal na pamahalaan para mas masiguro ngang ligtas. Kasi yung ah, kasalukuyang pamumuno ngayon ng ah, provincial government, mahigpit. Hindi na talaga niya mapayagan. Nagkataon lang daw nung kanyang pag-upo sa unang termino niya at this time, eh hindi niya kaagad mapaalis itong mga residente dahil nga ang ilan dito, kinukwento din ni Kapitan, nineteen eighties pa, no, matagal na daw talaga nakatayo yung mga bahay nila.
Mm.
Kung marinig mo nga kanina, Jovi, ang sinasabi ni Kapitan, malayo naman daw eh, hindi naman na sila nagtayo pa doon sa mismong paanan ng bundok kasi kung noon daw, noong two thousand eight, yung paanan ng bundok na yon, halos nandun daw yung mga bahay na natabunan.
Mm.
Eh ngayon, ilang kilometers away na daw yung kanilang mga bahay, yung naging community nga.
Mhm.
So ang nakakatakot, umaabot na ganun kalayo yung nagiging landslide dito nga sa same area kasi, no? So dahil itong same area na to, uh, Jovi, mga kapatid, ito po ay dahil nga sa materyales na mayroon doon sa mismong bundok, mga pyroclastic materials ito. Ito yung mas, mas maano pa nga dito, mas malago kumbaga para magpatubo talaga ng mga puno, pero ito'y galing sa bulkan, no, sa mga pagsabog na rin ng bulkan na malapit din dito sa area.
Yeah.
Kaya ang nakakatakot dahil nga hindi solid, no, yung lupa, karamihan sa mga talagang tumabon dito sa mga bahay na naapektuhan ng landslide, pawang mga bato, no? Buhangin, bato, may konting lupa tayo nakikita sa mga bahagi ng puno, pero yun ang mas nagpapahirap at talagang mas nagpa, nagpabigat, no, kung tutusin sa nangyaring landslide. So again, go back to, going back to your question, within the area daw, pipilitin nila makahanap, Jovi, uh, sa Barangay Masara.
Okay.
But kung wala, hahanap na sila sa mga next barangay na malapit-lapit pa rin para nga daw hindi mahirapan pa rin yung mga residente na malapit pa rin kahit papaano sa kanila mapagtatrabahuhan.
Mon, yung video na pinapalabas, ano, nakuha ng iyong team ah, mula weekend siguro hanggang kaninang umaga, ay talagang tama ba yung impression namin na sila ay nakafocus doon talaga sa community area kung saan uh, uh, nagkaroon ng guho at uh, natabunan yung mga bahay? Nandun pa lang sila sa ngayon?
Oh, actually, inuna talaga nila, Jovi, yung area na malapit na doon sa pinaka-community.
Mm.
Almost sixty houses yung sinasabing natabunan out of more than a hundred houses na nandoon sa area. Kaya naman, ang sinasabi din nila dito, dahil nga rin nakita na nila, no, yung pinaka, doon din nakakuha ng maraming tao, ha, just for the record, doon din na nakita na, na doon nakakuha ng maraming mga labi. So itong area na ito, dahil nga na, napuntahan na nila, sinector nila yan eh, uh, into three sectors, para nga ma-check kung saan pa yung mga areas na may mga possible na maraming tao. Yan ang pinrioritize nila. Ngayon, after nila ma- ma- mabungkal yung tatlong sectors na yan, uh, lilipat na sila dun sa area kung saan walang tao. Ibig sabihin yun yung open space lamang mula doon sa paanan ng bundok hanggang bago makarating doon sa mismong community. Inuna kasi muna nila yung pinaka-household area para nga agad makasagip pa ng mga residente. Kaya this time, they are recommending to switch dito na nga sa search and retrieval operations kasi yung area naman daw ng paanan ng bundok hanggang bago makarating ng community, wala daw halos tao doon. Doon din makikita yung barangay hall at saka yung terminal ng uh, mga buses. Pero yung tatlong bus kasi nakuha na and lahat sila halos uh, kung hindi nasa ilalim ng bus yung mga tao, walang laman talaga sa loob yung mga naturang pampasaherong sasakyan.
Okay, panghuli na lamang, Mon, ha, uh, meron bang uh, pangakailangan o ano yung mga pwede ihatid o ipahatid na tulong ng ating mga kapatid uh, dyan sa mga naapektuhan nitong hindi magandang pangyayari sa Davao de Oro?
Oo, Jovi, mga kapatid, talagang uh, pagkain pa rin ang number one need ng mga residente dito. Bagamat nakikita naman natin na talagang tuloy-tuloy, uh, in fairness, yung suporta ng provincial at local government. Pero they still need, no, na mga pagkain, inumin, at saka mga mahihigaan ng maayos kasi alam naman natin kahit sabihin mo na meron silang tinutuluyan na evacuation center, yung pakiramdam na hindi ka komportable, mahirap yon para sa iyo, lalo't malayo ka sa pinaka comfort zone mo na bahay. At may dagdag ko na rin, papunta na rin dito ang Alagang Kapatid Foundation para maghatid ng tulong sa mga kababayan nating uh, naapektuhan nitong landslide at yung mga posibleng maapektuhan pa ng landslide na sapilitan ng pinalikas ng mga otoridad. Jovi.
Okay, maraming maraming salamat, Mon Gualvez.